Wala kahit ano, ngayon, ngayon, lagi na.
<laughs> Wala. Ayos na. Pahinga.
Kaya, kaya, hindi na.
Napaka... Grabe na pagkakaiwan niya rito ng stock bird niya.
Mm. Mas malaki ron kung doon kayo nakapunta.
Nakita ko kahapon. Di, mas malaki to.
Ha?
Mas malaki ang stock bird lang to eh. Pero nakita ko rin doon, maluwag.
Malaki yung building niya ron. Oo.
Oo, maluwag ang third floor, maluwag.
Nandun yung sasakyan, nandun yung motor niya.
Mm, nandun ho.
Nandun pa yung kotse niyang pangarera yung
Yung yung pula niyang Honda nandun.
Doon kayo.
Sir, good morning ho.
Morning, sir.
Taga saan kayo ba?
Cavite po, sir. Tanza Cavite po.
Ah, pagkatapos na lang siguro ng laro.
Ah, may laro kayo ngayon, sir?
Meron ka.
Ah, may pauwian po kayo ngayon?
Mm.
Ayun, kahit doon na lang kami sa baba siguro, sir. Ma
Hindi, taga, taga saan ba? Pumunta, saan ba, sino ba pinuntahan niyo dito, sir?
Ay, dito, sir, sa kanila, taga dito po kasi yung asawa ko.
Ah,
Tapos napadaan po kami doon sa loop nyo, sa kabila. Sabi ko ba, napakalaki na loop.
mm.
Sabi ko ako, sana ma makwento sana.
Maganda sana, sir, schedule mo na lang para yun saka dito.
Yun nga sana, kaso lang pauwi na kami mamayang hapon.
Hindi ko kasi malugar ngayon, may lakad din ako ngayon.
Oo. Yun nga lang.
Tapos meron kasi kaming laro doon sa ano.
Sa kabila po.
Oo, oh, basketing namin ngayon kaya nagkukondisyon, hindi makasampa doon.
Ah, may ano kayo ngayon, nag-condition po kayo ngayon.
Hmm, basketing.
Ano, ano sir, sa South po?
South.
Sa panglaro niyo. Ganun din sa amin.
Schedule mo na lang, sir.
Sige sir, pag ano na lang, ah, yun, ano bang ano niyo sir, yung Morado de Rosario.
Para ano. Tapos i-add mo na lang ako sa Facebook. Yung Morado del Rosario. Hmm.
Ano daw yun sir, balita ko na kayo daw ngayon ang nag-overall champion sa Tacloban o nung nakarang season, nakarang season.
And, nakaraan pa. Nakaraan, oh. I-schedule na lang natin, sir, para mas maano tayo, no? May naghihintay ng tao sa akin.
Okay. Last day sir, pag uh, ano na lang, pag makabalik kami dito next time.
I-ano ko yung ano mo, sir, yung
Ayun, M M Vlog Villa sir.
M,
Vlog. Didikit mo na sir, magkasama na ito. D, D, D na Victory.
W,
Chloe.
Bilya.
Ano apelyido mo, Chloe?
Bilya sir.
M, M, Vlog.
Space. Wag. Eh, space. Bilya. Space. Bilya.
Nag-aaral sila, Chloe.
Ah, ito.
Yun sir. Yun. Sa YouTube ko naman sir, ano, uh, M M, M M Vlog.
Sige, yan, sir, nila kita, no?
Ayun. Thank you sir.
Para schedule mo na lang, sir, no?
Uh, dito sa next time na lang sir, pag makabalik kami rito.
Oo, para nakahanda din.
Maka, at least kahit pa paano, maka, makakita kami ng loob niyo sir.
Ah, sir, no, pasensya, sir.
Ha?
Sige, ma'am, no? Sa saan
Thank you sir.
Thank you.
ka umuwi dyan, ma'am?
Rizal po.
Ah, Rizal, kari Boss Mikos.
Opo. Opo, banda ka rin po.
Yun, nakakit pa paano, nakakilala kita, sir.
Ah, sir.
Yun.
Sige po, thank you.
Yun, mga kaibigan, kahit pa paano, nakilala natin si sir. Maraming maraming salamat, sir, no?
Ah, po. Sige, sir. Sige, sir.
May lakad si sir, busy sila.
Oo, hindi, pag ano,
Ah, ano pala? Ito yung tatay ni sir, yan.
Sige po.
oo, tatay nilang ano, Murado rin panganak.
Yan yung tatay ni sir. Oh, yun.
Magulang kami.
Junior.
Ah, uh, the, the, the second.
Ah, Junior second, aba.
Jose Murado, Jose Murado din yan.
Yun. Yun, mga kaibigan, napakabait ng anak ni tatay, no? Tatay, nangingi ng balato lang <laughs> sa anak niya.
Siyempre, ikaw naman, eh.
Awa.
May sasakyan, eh.
Oh. Awa.
Daan libo, kahit pa paano, di ba?
<laughs> Kasi ngayon, mga kaibigan, busy kasi si sir, no?
Oo.
Umalis. Gawa ng marami siyang inaasikaso.
Oo, ayan.
Kaya hindi tayo naka, naka, nakaloop visit dun sa pinakaloop niya.
Oo.
Dito lang tayo sa stock bird niya.
O pag ano pa siya naman, may tao sa
Oo. Hindi, mahirap naman din kasi
O saka hindi siya papasok, baka mamaya.
hindi basta-basta tayo makapasok doon mga kaibigan, gawa ng na, nagpapakondisyon siya ngayon ng mga ibon niya.
Oo.
Kinokondisyon yung mga ibon niya ngayon, may nilalaro siya ngayon sa South na naman, no? Tacloban pa rin ata yung laro nila.
Oo, tatawid ng isla yun pag ano.
Din, oh.
Mas malaki ang premyo.
Kese, kese lang.
Kaya mahirap, gawa ng masilan, siyempre, hindi tayo makapasok doon, napakasilan ng mga ganyang bagay. At alam natin kung anong labanan dyan, mga kaibigan, no? Pasalamat pa rin tayo, nakapasyal tayo doon dito sa uh, tatay.
Oo.
Ayan, ito yung tatay niya. Papasyal tayo dito sa kanila. Welcome tayo.
Ako, tingala lang ko dyan. Ako ngayon.
<laughs>
Tingala lang ako.
Silip-silip na lang na lang tayo, no?
Pag uh, may na, ano dyan kalapati, ito, pinamimigay niya yung nadadaan dyan na siyempre, baka mamaya may dalang sakyan.
Tara na, ano ka?
Oo, no.
Yun, ang dami nag-aabang dito bata. Ako wala siya, wala siya.
Papa, tara na kasi!
Basta marami nakalagay dyan na kalapati. Puro dagit yan ang hindi sa Oo, kanya-kanya
Pamimigay niya.
Oo.
humingi kayo sa kanya. Ako hindi akin yun.
Pa, tara na.
Hindi akin yan.
Siyempre, yung may-ari, sa kanya.
Na. Aba ka pa.
Oo, hindi sa akin, ano.
Hindi sa akin. May mga singsing din yung mga yun, ba?
Uh,
Siyempre, isa may singsing sa mga pangalan.
mga pangalan niya, no?
Oo.
Sarili niyang pangalan.
Saka ganun pagkarera, nakarehistro pala lahat ng singsing niya.
Oo, nakaregister po yun tayo. Ibig sabihin tayo ilang years na siyang nag-aibon, matagal na.
Hmm.
Iyan talaga hilig niya nung araw.
Hindi, nung lumipat kami rito, nagtrabaho siya sa ano.
Ah, Papa, tara na kasi.
Sila, hindi, kasi nung pa, meron talaga kami kalapati rin sa probinsya, Zambales. Eh.
Oo.
Siyempre, wala siyang ginagawa.
Mahilig talaga, I mean, yun talaga ang hobby niya, no?
Oo.
Uh, pag-aalaga, no?
Sabi niya mangarera. Sasakyan, kaya dami niya motor. Yung motor niya, ang laki.
Karera rin.
Hindi, maakyat ang bundok yan. Sa bundok yung
Talagang
Oh, yung motor niya pang mountain eh. Pang...
bundok yung...
parang pangbundok yung motor niya, ano?
Oo. Kaya pagdating ng ano, andito lahat ang motor.
Oh, sige.
Naiinitan na.
Hindi silang baon yan.
<laughs>
Yan na pa.
Ano?
Oh, sige.
Salamat, maraming salamat tayo, no?
Oo, sige, sige, sige.
Ayan, i atin i palagi na lang natin yan, isa-shout out si Sir, no? Pag nandun na tayo sa Cavite. Yun, mga ka-M M, balik.
Saan kayo? Taga sa Cavite.
Ah, yan mga ka-M M, i- ito na lang nga muna natin, ano, di tayo makapasok gawa ng busy si Sir, may lakad.
Taga doon din ang mga kabahan ng tatay ko, taga doon.
Importante. At
Del Rosario pa dito.
maraming dilyosaryo sa amin.
Oo.
Oo, oh, daming mga dilyosaryo doon.
Oo, Del Rosario, di ba?
Mga kandidato, mga dilyosaryo doon sa amin.
Oo.
Oo. Yun, hanggang dito na lang mga kami.
Oo.
Bye-bye.